Ganda mo, madam. Yan lang presyo ang probinsyano. Bahay pa yan.
<laughs> Yung maliit ang hulihin mo, Clark. Baby! Ge! Ah, di mo mahuhuli yan. Ang laki!
Yan ang maganda pala eh.
Ang dami, no? Brad, di naman, walang mga tali.
Ganito ay mo din konti.
Ganun nga. Pero dapat may bakod, Brad.
Eh.
Ah! <laughs> Ayan, oh, pagka hinuli mo, Brad, tapos mag-ano ka, nakakabayo lang siya, no?
Hindi mo mahuli yan. Ligaw yan eh. Ligaw yan, mahirap hulihin yan. Pero mga uwi yan mamaya sa bahay niya.
Good luck sa'yo, Clark.
Uwi yan sa bahay.
Ingit na ingit yan si kuya mo.
Oo, may tao. Yan, ligaw yan eh.
Mm-mm.
Yung ano niyan, dapat maganda yung ano niyan. No, selfie ka.
Oh, wag na! Tama na, Clark! Malabo mo mahuli yan!